Ako po si Princess Angel Florentino Ferrer, thirteen years old, grade seven, nag-aaral sa Lourdes College, Cagayan de Oro City.
Bata pa lang ako, mahilig na akong kumanta at hindi lang kanta ang talento ko. Magaling din akong sumayaw at magaling din ako sa art.
Ang musika ang naging sandalan ng kalahok mula sa Hilagang Mindanao upang patuloy na labanan at maging matatag sa gitna ng mga pagsubok sa kanilang pamilya. Bawat kanta ay naalay niya sa kanyang mahal na kapatid at mga magulang. Ipinanganak at lumaki sa isang simpleng pamumuhay si Princess Florentino Ferrer, labing tatlong taong gulang mula sa Balulang, Cagayan de Oro City.
Lipay kaayo ko nga nakaapil ko sa Awitan Challenge kay daghan kay nagsuporta sa ako, ah, labi na na na-boost akong confidence nga mag-join pa og daghan kaayo na contest and murag ni taas gid ako ang confidence.
Siya ay nagpakita na ng hilig sa musika mula pa sa murang edad at hanggang ngayon ay hindi na nawawala ang kanyang pagmamahal sa musika. Nag-aaral siya sa Lourdes College Incorporated, Cagayan de Oro City, kung saan aktibo siyang lumalahok sa iba't ibang aktibidad ng kanilang paaralan.
Okay, good afternoon. I am Christian Lemuel Eladao. I am the advisor of Princess Angel uh, Florentino Ferrer. Um, si Mutya, kasi Mutya ang tawag namin sa kanya, pati kanyang pamilya. Um, nakitaan ko siya ng potensyal, hindi lamang sa kanyang pag-awit, kundi na rin pati sa iba pang mga talento. So mahilig din siyang gumuhit, mahilig din siyang sumayaw, at higit sa lahat, siya ay achiever. Actually, siya ay honor. Hindi lamang sa aming section, kundi pati na sa buong grade seven. Um, ang mensahe ko sa kanya ay ipagpatuloy niyang linangin ang kanyang kaalaman at ang kanyang talento upang makatulong siya sa kanyang pamilya at upang uh, magamit niya ito sa future. Malaking tulong ito sa mga estudyante dahil may mga tao na parang hindi pa kilala ang kanilang mga talento at sa pamamagitan nito makikilala hindi lamang sa lokal kung hindi pati sa buong mundo. Super recommended po ang programang ito ng P N P. Alam natin sa after pandemic, um, we switched to online, di ba? So mas maganda at mas uh, maayos ang programang ito dahil um, hindi siya masyadong magastos. Kahit uh, ito ay national contest, but uh, kita na nandito sa malayong lugar ay makakasali pa rin sa ganitong paligsahan at hindi na kailangan na pumunta sa Manila para sa kanilang partisipasyon.
My name is Afra Fatumina Gralim, and I am the friend of Princess Angel.
She has been my best friend since grade three, and I'm very lucky to have her as my best friend. There are many things that I admire about her. I admire her for her kindness. She is also very talented, and I've always been there to support her and admire her. In my honest opinion, what I can say about her joining this contest is that she is very brave and her confidence is very high. I am proud to say that seeing her join this contest is makes me proud. I remember when she used to be very shy and how she would always hide her face during the camera. Now seeing her in front of the camera, in, in front of thousands of people, makes me very proud.
Sa murang edad, saksi si Princess sa hamon at pagsubok ng buhay. Pinanganak na mayroong Down syndrome ang kanyang bunsong kapatid at dumagdag pa rito na mayroon itong butas sa puso na nangangailangan ng agarang gamutan. Sa pananalig nila sa Poong Maykapal, matagumpay na naoperahan ang kanyang kapatid. Kaya naman, isa sa mga paborito niyang awitin ang kantang Pagsubok ng Orient Pearl. Ito ang awiting nagbibigay lakas at pag-asa sa kanilang pamilya. Ang kantang ito ay malapit sa kanyang puso dahil sa mensaheng hatid nito na kahit gaano man kahirap ang buhay, pag may tiwala sa Poong Maykapal, lahat ay malalagpasan. Ang kanyang kwento ay patunay na anuman ang pinagdadaanan natin sa buhay, lahat ay malalagpasan bitbit ang pananalig, pagiging matatag at pagbangon.
At yan ang kwento ng pambato ng Northern Mindanao. Patuloy nating suportahan ang kanyang laban sa Online Awitan Challenge. Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.